Kamusta na daw ang PDP Laban? Sino mga leaders ninyo sa PDP Laban? Aside from kayo?
Sa totoo lamang ako'y kasapi, pero umattend siya, active naman ako sa mga meeting. Siyempre, nangunguna si President Rodrigo Roa Duterte.
Yes, sir. Yes.
Ha? Yan ang nangunguna sa ang aming President,
Yes.
si Pepito Alvarez.
Ah, the former governor of Palawan.
Dating governor, oo, na ngayon ay congressman din ng Palawan.
Ah, magaling din. Puro matatalino ah. Katulad nyo.
Ang Secretary General ay si Attorney Neri ng Bacoor City.
Ah. So, sir, anong chance?
Sa mga senador, merong tatlo ngayon na senador ang PDP Laban.
Aha, Senator. Yes. Ah.
Yan eh si Bong Go, si Senator Bato, at si Senator Tolentino.
Bong Go. Bato. Ah, okay.
Sa mga congressman, dahil ng politika dito sa atin sa Pilipinas, dati eh, mahigit na 100.
Yes, yes. Yes.
Ngayon, sisiyam na lamang.
Ha? Wow. Siyam na lang. Sino yung mga sikat dyan? Sa siyam.
Ano?
Sino mga sikat na congressmen?
Eh, siguro eh, wala nang sikat.
Oo, oo, oo. Siyam. Wow.
Pero ang mahalaga, matindi pa rin ang pagnanasang maglingkod sa bayan.
<laughs> Ay, grabe politika natin. Oo.